Basta tao. Tingnan mo, sino yan? Iyang sundan mo. Tago lang, tago lang. Ano yan? Sino yan? Uy!
Uy, yung dalawa.
Bakit? Saan na ba? Mamaya na.
Pupuntahan ko muna yung kabila doon.
Sige, sige.
Sige.
Wala, bro. Wala na. Hindi na naglaho. Yun. Oh, may kapi, may kakayahan yun. Yung sabi ko sa'yo. May naramdaman ka?
Tingin.
Ha?
May boses bro.
Ano yun, bro? Yun sa mataas na yung puno, bro. Ayan, bro. Parang nakamasid sa atin, bro. Ha? Maitim. Maitim. Isom, isom ko. Hindi siya makita sobrang layo. Ano yan?
Nandyan ka. Puno ng kahoy. Ayun yung puno ng kahoy.
Lang, magmasid lang. Baka ano yan. Hindi natin alam kung ano yan. Yun, bro. Psst. Delikado to. Ah. Bantay sa paligid. Meron. Ano yun?
Tinig mo. Tikbalang bro.
Oo nga, meron. May mahina lang siya, mahina. Ingat ha.
La! Aso! Aso! May aso! Bantay bro! Baka marami dyan! Yun! Bantay! Huwag kang lalayo sa akin! May aso. Tago muna tayo dito. Yun.
Maraming tinik.
Bantay lang, ingatan tayo mga.
Bakit bro, maraming bro aso?
Ha?
Maraming aso. Sa kanya yung bro.
Kasi sabi ko sa kaibigan ko Ram, is yung mga elemento, yung mga ibang nilalang ay naglabasan na. Kasi gusto talaga mag ano, mag uh, mayroong gusto sila maghahunting ng tao.
Yung mga tinig mga guys. Doon sa taas ng kahoy. Yung klaseng-klaseng mga ibon.
Ayun, ibon yan.
At saka ang yung dito sa ibaba.
Sige, ano tayo? I, ano lang, ingat lang. Handa mo palagi yung itak. Dito ba, dito ko yung nakita ko si Ram na may hinahabol.
Dito.
Parang dito yata. Yun, makadol, malapit na po, mag, magdilim, madilim. Ano tayo bro?
Yung daan dito bro.
Dito yun, dito, dito ko sinusundan yung ano, yung si Ram.
Yung
Yung kaibigan ko dito kami nag, nagtatagpo at nagkikita doon sa taas. Kasi may nahabol siya. Yung tikbalang at saka sobrang galit siya dahil yung pamilya po niya, yung mga ibang mga kadugo po nila ay kinakain ng ano, isang may biniktima ng tikbalang at saka mga wild dog. Yun po yung sabi niya sa akin. Tapos sabi po niya sa akin is siya lang po yung uh, may kakayahan po siya na makikita po niyang kalaban yung mga tikbalang dahil mayroon po siyang abyan. Yun po yung sabi niya sa akin. May, may abyan siya ng uh, uh, engkanto.
anong abi? Oh.
Hmm. Tapos may kakayahan siya maglaho.
Kaya nga uh, ano may uh, pumunta siya doon sa ano yung bahay niya na yung tinatawag sa atin yung baliti.
Oh, baliti. Ba, iwan ko bali, baka baliti yun yung sa ano niya.
Bal baliti yun, yung ano, yun sa Engkanto, baliti yun.
Baliti yun. Baliti yun.
Hmm.
Sige lang.
Meron
Ba, wala naman, wala na. Wala na kang nadinig. Kanina, mahina lang.
Mm, mm, mayroon kanina pero mahina.
Hmm, ano, may kabayo. So, pababa na tayo.
So, paano tayo? Uh, dahil tayo sa parte ng baba.
<clears throat> Kasi may mga aso yung narinig natin ba?
Bakit maraming aso, bro?
Ha?
Di ba isa lang yung ang may lapak sa ano aso?
Hindi natin alam, baka marami sila. Kaya mo lang sa paligid yung cam ha, ang kamera.
Oo. Kasi yung puno, maraming ano puno.
May mga malaking puno. Ito, lapit na po, malapit na po magdilim. Oh, patay po, may, may, may lakas na kapangyarihan na. Parang papatungo dito. Ka. Yan ka. Yan. Patungo dito. Magmasid, masid, masid. Masid. Paligid. Psst, tao. Tingnan mo, sino yan? Iyang sundang mo. Tago lang, tago lang. Ano yan? Sino yan? Ay! Uy!
Uy, kayo pala yan, kaibigan.
Kaibigan!
Bakit kayo nandito, kaibigan?
May nabol po kami yung mga tikbalang kasi may natamaan namin yun. May dugo.
Huwag kayo dito, kaibigan.
Ha?
Meron akong napatay dito, dalawa.
Dalawa?
Mga engkanto.
Bakit hindi namin makikita? Yung tikbalang, bakit hindi mo makita?
Kasi hindi niya makita dahil wala kayong kapangyarihan para makita sila.
Oh my God. Pero ganit kanina, may nasugatan po kami na ano kami. Tapos parang natamaan, ano, naplis lang.
Diyan, may nap- meron akong na puruhan dito kanina.
Buti. May, na, may napuran ka dito?
Oo. Napatay kong isa.
Patay mo. May yun ang ginagamit mo, iba yun.
Itak.
Ay, itak pala. Yung ano, Ram, yung uh, yung kahapon pumunta ako dito. May nakita akong dugo at saka may boses din ng tikbalang at your, or kabayo. Hindi ko siya nakita pero may dugo akong nakita. Sino, ikaw ba yung nakatama doon?
Oo, ako yun.
My God. Ah, buti ano, nagkita tayo.
Yun yung nap- hindi ko napruhan. Yung isa.
Sa babanda yung ano, malayo bang ano mo dito bahay?
Malayo pa bahay ko dito.
Ano yung kubo ba o ano ba?
Malaking puno.
My God. Paano natin?
Malaking puno. Ano yung puno?
Ano ano mo puno?
Ma- malaking puno yung baliti doon.
Ano bal balite?
Ay,
Oh.
Ay.
totoo palang sinasabi ko dito.
Putik kamay. Nakakatakot yun, bro.
Balik.
Sobrang takot doon. Paano kami makapunta doon? Kasi maraming mga mga nilalang sa paligid.
Ano pala
Uy, kaibigan, parang may kasama ka kaibigan.
Oh, may kasama pala ako. May kasama pala ako si Pilimon Adventure T V. Ah, twenty. Yung kasama ko, sinama, nagpasama ako dahil uh, nag-iisa lang ako dito. Baka may mangyari pa sa ating masama. Kaya may ma may maano sa atin. May makatulong sa atin.
Kaya,
Pilimon, magpakilala ka Pilimon. May kakayahan yan.
Ay, kaibigan, ako dahil si ano, Pilimon Adventure twenty.
Yes, yes, si Ram.
Yeah. Ay, ikaw pala yung tinatawag ni ano, MANGKITING si Ram.
oo, ako yun.
Ah,
Kaya pala nagagalit sila dahil may kasama ang kaibigan ko dito.
Oh, kaya pala bro.
ayun guys.
Kaya, kaya pala hinahabol po tayo.
Kaya pala nga hina, hinahabol tayo.
Hinahabol po kami sa doon sa ano, tikbalang. Tapos sinusundan po namin. Bigla siya naglaho. Wala na kaming apak nakikita ba?
Yung ano, ma, mayroon pang nakaano sa akin yung aso.
Oh, marami pang mga aso dito.
Ah, sige kaibigan. Mag-ingat kayo kaibigan dahil meron pa akong ibang pupuntahan kaibigan.
Ikaw lang ba mag-isa? Ay, yung kasama mo, yung magabi na.
Oo, oo, oo. Kasi magabi na. Oo.
Oh, alas sais na, ano? Alas sais na ngayon.
Meron pa rin akong poprotektahan doon sa kabila.
Ah,
Dahil baka nandun sila ngayon. Kasi marami silang nagagalit sa akin.
apil pa mi dito.
Oo.
Patay, my God.
Kaya pala kanina pa ako kinakausap ng abyan ko dahil nandito para kayong dalawa.
Kinakabahan? Ah, kaya pala, ah, mga ka-idol, ito po, ah, nakita po kami sa abyan po ni, ni Ram.
Ayun pala mga
Kaya yun, ah, patungo sa dito.
lang nandito ang kaibigan.
Yun, natatagpo po kami mga ka-idol ni Ram. Nagkikita po kami dahil ah, may nadali na po sa dalawa, no. So kami din may nakatama.
O sige, mag-ingat kayong dalawa.
Bakit? Saan na ba? Mamaya na.
Pupuntahan ko muna yung kabila doon.
Sige, sige.
Sige.
Hala, bro. Wala na. Biglang naglaho. Yun.
Biglang wala mo.
Oh, may kapi, may kakayahan yun. Yung sabi ko sa iyo eh.
Ayun, mga Pilimon kasi MANGKITING dito.
So, yun mga ka-idol. Ah, uh, nag-amon, nag ano nag ano kami, nagtagpo kami ni ano dito ni uh, Uh, ni kaibigan Ram.
Mayroon pala, mayroon palang ano, kakayahin yung ano, biglang mawala.
Tapos uh, biglang tumutulong po yung kaibigan po niya, yung abyan po niya na engkanto na mayroon, nandito po kami sa bundok.
So okay lang sa atin. Uh,
Kaya yun, uh, po, biglang siyang pumupunta dito.
tumutulong, uh, tumutulong dito, no?
At nakabahan siya po, baka may mangyari po sa amin dito, no? So yun, uh, biglang siya pong naglaho kasi marami po siyang uh, may depensahan po siya, no?
Kaya nga pumunta siya dito, kaya na pumunta dito na nandito kami dito kasi
Ibang kabila din sa mga uh, katulad natin or mga engkantong mga uh, mga bait, mga engkanto mga kadol.
tulong
So yun mga kadol, parang malapit na po magdilim.
kaya dito kami
So patuloy po tayo. Tara bro, patuloy tayo bro. So yun mga kadol, patuloy po tayo, no.
sino.